Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ay buong pusong nagpapasalamat sa mga tumutulong sa amin. Dahil po dito po sa amin, pamula po nagkaroon ng coronavirus ay talagang napakahirap po ng sitwasyon. Kami po ay sa katunayan, lagi po kami pagod at dahil natulong po kami ng pamilya sa barangay, lalong-lalo na po ng pamimigay sa mga tao. At ang amin pong ano ay ang iniisip po namin kung saan uli kami kukuha ng aming ipamimigay, sapagkat ang mga tao po ay panay ang hiling sa amin at panay ang daing kung kami daw ay saan daw sila kukuha ng kanilang kakainin. Sabi ko sa kanila, maghintay lamang sila at baka meron sakaling magbibigay pang muli. At ito na nga po, dumating na po si Kuya Will. Nagbigay po siya. At maraming maraming salamat po, Kuya Will. At sa inyo na rin mga kasama. At kami po ay binigyan ninyo ng tulong. Sana po ay pagpatuloy ninyo ang pagbibigay ng tulong sa ating mga kasama at sa aming mga kababaryo, sapagkat nasa sa inyo lamang po ang aming pag-asa para kami ho ay mabuhay. Yun lamang po at maraming maraming salamat po, Kuya Will. Yun lamang po ang sasabi ko.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming hinanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!